Dito ay masaya, doon ay masaya, kahit saan ay masaya. Amen! Dito ay masaya, doon ay masaya, kahit saan ay masaya. Itaas ang kamay, ikewat ang bewang, ikaw ay umikot at sumaya. Itaas ang kamay, ikewat ang bewang, ikaw ay umikot at sumayaw. Ngayon, alamin natin step, ngayon medyo bibilisan natin. Game, one, two, three, and dito ay masaya. Ah, ulit, ulit. Position.
Ah, starting position.
Position.
Starting position.
Position? Yan, position tayo again. One, two, three, and dito ay masaya, doon ay masaya, kahit saan ay masaya. Amen! Dito ay masaya, doon ay masaya, kahit saan ay masaya. Itaas ang kamay, ikebot ang bewang, ikaw ay umikot at sumaya.
Jay! Lower!
Itaas ang kamay, ikebot ang bewang, ikaw ay umikot at sumaya.
Init! Okay. O basta, tama na.
Kailangan,
Nakakaya.
kailangan, isa pa mabilis tayo, last. Kailangan bigay todo ah.
Jay! Ano ka?
B J.
Dapat nasa gitna to eh.
Bigay todo, bigay todo ah. Kailangan makikita ko.
Lower ah! Lower! Lower!
Hey, ito ah. Yung ano na, itaas ng kamay, kembot ang bewang, ikaw ay sumi umikot at sumayaw.
Ano ba una, kanan, kaliwa?
Yung sumayaw kahit anong dance gawin natin, kahit anong step.
Oo.
Okay?
Jollibee. Lahat na lang kumanta. Lahat kakanta.
Pag Jollibee daw, ganito agad. Jollibee.
Jollibee! McDo sa atin.
Pero ibahin ko yung akin, ibahin ko yung akin.
McDo sa amin eh. McDo sa amin, I'm sorry.
Gagayahin ko si Kuya J S, J S Ramos. Ayan, game.
Ah, ah, sige, J L, sige.
One, two, three, and dito ay masaya, doon ay masaya, kahit saan ay masaya. Amen! Dito ay masaya, doon ay masaya, kahit saan ay masaya. Itaas ang kamay, ikebot ang bewang, ikaw ay umikot at sumaya. Itaas ang kamay, ikebot ang bewang, ikaw ay umikot at sumayaw.
Meron na si... Iya.